Oh, yan, yan, yan. Oh. Pumila na kayo dyan, pipicturean kayo.
Ayan mga kabest friend, inaabangan po natin yung sasakyan nating bangka. Ayan po yung mga kasama natin. Ayan, big shoutout po sa inyo mga kabest friend.
Ano meron dyan?
Sa mga nakakapanood po ng aming mga video. Ayan, kay Madam.
Eh, sama ko ba?
Ayan, big shoutout sa Madam. At sa mga tumatangkilik po sa aming mga good quality fingerlings na nakakapanood ng aming mga video. Ayan, big shoutout po sa inyo. Ayan nga po, dumating na nga po yung hinihintay namin na bangka mga kabest friend. At yan po yung mga kasama natin.
Kakaway kayo, kada sakay niyo, kaway.
Bali, binidyuhan po natin sila para makita naman po sila sa mga camera. Kaya alam po yung iba mga kabest friend, takot pong magpakita sa camera. Ayan mga kabest friend. At lilibot po tayo sa isla. Makikita niyo po kung gaano po kaganda yung isla dito sa Masameri Resort.
Life vest kayo, mag life vest. Ayan mga kabest friend, sasakay po tayo ng bangka.
Dito po yan sa Sual, Pangasinan. At yun lang muna mga kabest friend, and good luck and relax and enjoy.
Pupunta po tayo sa isla. Dalawa po yung natin bangka.
Keep watching mga kabest friend para makita nyo rin po kung gaano po kaganda yung pupuntahan namin na isla. At yun lang and thank you.
Dagdagan nyo, mag trese. Oh, seven. Oh, dito. Lahat ng magaganda dito. Dito lahat yung pangit. <laughs> Okay. Ah, ano, okay, okay. Okay, larga kayo. Oh. Oh. Okay, sakay na kayo, sakay. Oh. Saan tayo? Kung saan yung kwan. Oh. Oh. Oh, dito ka, dito ka na. Dito ka na dito, dito. Hahatiin na lang kung saan yung kwan. Okay. Oh. Oh. Manager, saan ka sasakay? Oh. Ayun. Ayun. <laughs> Ayun naman pala eh. Ayun. Ayun. Okay. Tara, tara. Oh. Okay, sakay na kayo dyan para mabilang natin kung ilan yung ano. Yung parang lang. Oh, <laughs> hindi bulok yan. Akala mo lang yun. Oh, sakay na kayo. Pintura lang yun. Hindi tataob yan. Ulol. Kumapit ka lang. Oh, yan. Huwag ka matakot. Oh. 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 Doon kayo sa kabila. Oh, yan. Oh. Ayan mga ka-best friend, sasakay po tayo ng bangka, oh. Oh, yan. Oh.
Ayan, doon po tayo pupunta sa isla na yun mga ka-best friend. Ayun. Oh, mag-life vest kayo, mag-life vest kayo. Oh, ilan pa? Bilangin nyo, bilangin nyo. Baka sumobra naman na rito sa kabila iba.
Dose lang daw, ayan pa yung isa.
Saan pa? Hindi, dalawa lang ah. Oh, doon tayo, doon tayo, doon tayo. Ayan, tayo. Ah. Tingnan niyo, tingnan niyo kung sakto na doon.
Catorce. Disisais na ito eh. Disisais, ganyan.
<laughs>
Babati ba ay, ito, awan magpayad, darating na.
Arte mo tagbayad, kasat nungay. Ah. Ah, quinse quinse.
Kaya po kaya.
Ah, quinse quinse. Ah, bilangan nyo lang kung ilan dyan. Ha? Seven pa lang naman pala ron eh. Tayo, tayo, seven.
Kaya ikot-ikot lang. Ah, meron din sila
Ah. Ah, tanongin naman kayo dyan. Kakaway kayo ng konti dyan. Ah, yan, ah. Oh, kabila naman, kabila lang tayo. Ayun. Yan mga ka-best friend, nakita nyo kung gaano po kaganda yung tubig dito. Oh, bangka lang daw po eh, nakakapunta rito. Ayan po, oh. Tignan nyo. Oh. Kitang-kita nyo po, ultimo yung muta ng ano, isda. Makikita nyo.
Bola lang yan.
Ayan mga ka-best friend, oh. Bangka lang daw po yung pwedeng pumunta rito. Walang kalsada. Si ka-best best. <laughs> Mga ka-best friend, napakaganda po rito, oh. Oh. My godness, kaya lang kasakit po sa paa, magdala po kayo tsinelas. <laughs> Nagpudot, apo. Hmm. Oh, apo, my godness. Yan mga ka-best friend, oh. Malalim. Napakalinaw po ng tubig. Oh. Mukhang tipak lang. Napakalinaw. Oh. Napakaganda ng tubig.
Oh, yan, yan, yan. Oh. Pumila na kayo dyan, pipicturean kayo.
Paltos-paltos ni pa ako. <laughs>
Mga puro paltos na eh. Yan mga ka-best friend, oh. Ang ganda rito. Oh. Kaya pala hindi nila pinapuntan sa tao to at maraming ano. Oh, ayan po sila mga ka-best friend, oh. Ayan, pumasok po tayo sa kuweba. Ayan po, may sirena. <laughs> May sirena rito mga ka-best friend, nakita nyo. Oh. Oh, ayan oh, may sirena oh. Oh. Oh, ayan mga ka-best friend. Oh.